Dito sa Diokno Boulevard, sarado rin eh. Oh. Kaya hindi makapasok mga bikers. Ayan, dito sila nakatambay, mag-aantay ng oras. So, kaya yung iba umiikot na papunta roon sa may ano. Ayan oh. Ayan oh. Ano tayo? Dito oh, sila nakatambay. Ah, sama ko na kayo sa YouTube ko. I-load ko mamaya. Ayan oh. Mga kabataan na ano. Inaantok na, maaga na.
Ingatan ka niya. Hindi
Ah, nga na. Ay, dapat tumikot na kayo doon sa kabila.
Lumuluha ka.
Merong ano eh, may bakanting lane dito sa kanan eh.
Sa akin na
Oo. Subukan nyo dyan sa ano. Marami dyan dumadaan eh.
Ngunit ngayon
Ah, ayan ah, mga nakatambay mga bikers eh. Wala eh.
Tayo'y napagod.
Ayun oh.
Sa labay natalo.
Ayan.
Kaya akin ang ipapaubaya ang puso mo.
Tambay lahat dito. Pero may dumadaan doon pag ano na.
Alam ko naman
Wala, mga ano para pagkatapos ng ano, marathon.
Hindi ka lang nagsasalita. Magmula nang tayo ay naghiwalay, iba na ang iyong ngiti.
Ayan oh. Dami, tambay sila. Oh.
Ang hiling ko lang, ingatan
Haba ng ikot, galing pa sila doon sa Vito Cruz, oh, tapos iniikot. Gumanon pa, tapos babalik pa rito.
Ay sana'y kapalit naman nito ay
Ayan, oh, tambay lahat ang mga bikers dito.
Pag-ingatan ka sana ng bago.
Eh, wala ang daanan, sinarahan lahat eh. Yung mga galing ng Manila ng mga bikers, ayan oh.
Ko sa Diyos ay
Tumambay dito sa Diokno Boulevard na to. Sa may ano, amazing ano, amazing show.
Katulad kung paano kita minahal at kung paano kita itinrato, tanggap ko nang di ka nababalik kasi tuluyan niya na akong tinalo. Natapos na ang huling pahina ng pag-ibig na magkasabay natin ginuwit.
Oh, ito hindi makakadaan ka dyan.
Nasunog na ang binuo ng libro, kaya ang makasama ka di na mauulit kahit saan ko ilagay sarili ko ay walang lulugaran.
Wala.
Siguro ako ay isang aral lamang sa buhay mo na minsan lang dumaan, isang pagsubok na magpapatigas sa'yo sa mga bago pang paparating.
Ayan oh. Tumambak na sila rito. Ayan.
Pero salamat kahit di man nagkatuluyan, nagawa mo kong mahalin.
Ang pinapapasok lang yung mga nagtatrabaho ng Senate, GSIS.
Kung ang mali ko ay babaunin ko na lang saan kamay man ako mapunta. Kaya kong lumigaya sa iba, pero sa puso ko ay laging nandun ka eh, kasi ikaw lang ang pangarap ko.
Kasi ito lang yung ano, pagitan nito eh, sa Diokno Boulevard na to.
Parang inagaw sa akin lahat, parang dinaganan ng mundo sa dibdib ang nararamdaman. Ganito kabigat, para akong dinaanan ng napakatinding unos. Malala ang pagkasalanta, mararamdaman mo lahat itong mga sakit dito sa malungkot na kanta. Parang naubos lahat ng pag-asa, ang buhay ko na ito para san pa.
Yung mga iba maagang gumising para makapag-bike, kaso dito sila napadaan kaya sarado.
Alam ko na mahal mo na siya, ang hiling ko lang sana ingatan ka niya.
Ayan, oh.
Kapalit naman nito ay ika'y liligaya. Pag-ingatan ka sana ng bago mong mahal. Yan ang araw-araw ko sa Diyos ay pinagdarasal.
Hello po. Tatay, oh. Tumitira pa rin, eh.
Di ka man sa'kin binigay ay sana'y kapalit naman nito ay ika'y liligaya. Pag-ingatan ka sana ng bago mong mahal. Yan ang araw-araw ko sa Diyos ay pinagdarasal.
Nako, tunaw yan. Inaantay pa man din ni Diwata yan. Nako, papasok yan kay Diwata yan eh. Papapasukin yan.
Sana ay ingatan ka niya.
Tambay lahat ng mga bikers dito. Ayan. Good morning. Ayan oh. Dito sa ayan, Diokno Boulevard to. Ayan, madami mga pulis na nakatambay. Siyempre, is para sa kaligtasan ng mga ano. Ayan oh, ang dami nakatambay.